Ah. Yun, yun, yun. Nasa gitna tayo ng Sampaloc Lake, oh. <laughs> Buhay na buhay ang Sampaloc Lake, San Pablo City. Grabe, daming tao, oh. Daming tao, Sampaloc Lake. Yan.
Nagkarlan nun.
Oh.
Diretso ako kayo sa gas station.
Umabot ka dito, ah. <laughs> Dito ako nag-iikot ngayon, ha? Dito.
Hinintay ko po kayo.
Ah, doon ako banda rin sa dulo.
Ah, sige po.
Ah. So ayan guys, dito tayo sa Sampaloc Lake guys. So magbablog tayo ng mga ilang mga food trip dito mga idol. So papakita ko sa inyo, abangan nyo sa ating mga susunod na video kung ano yung mga papakita natin mga food trip dito mga idol. Daming tao sa Sampaloc Lake. Yan. Shoutout natin ang uh, Moon Cycle, syempre, Speed and Shine, Maxi Stars, Big Bike Medic, yan. Shooters Depot, Fish, daming kainan. So pupunta natin dito muna Pansit Bato, tas mamaya yung seafood sub. Ayan. So pinagkakagulo na daw yung uh, Pansit Bato dito. So ayan. Ayan. Ayan guys, ito yung Pansit Bato.
A few moments later.
So ayan guys, tapos na tayo dito sa Pansit Bato. Ayan, so sarap, masarap siya guys. So tikman nyo rin, bagong bago lang dito sa Sampaloc Lake. So next tayo, seafoods. Okay. Rev down ng konti dito si Idol. Ayos. <laughs> Ito yung seafood sub mga idol. Ayan.
A few moments later.
Tapos na tayo dito sa seafood sub guys. Pinagkaaguluhan po ang scallops at saka talaba. Ayan, ang sarap naman kasi oh, di ba? So punta tayo sa next natin pupuntahan. Buhay na buhay ang Sampaloc Lake, San Pablo City. Grabe, daming tao oh. Shoutout natin yung M K's uh, Food Corner, Cheese Coin. Daming tao. Thank you.
<laughs> Andar ka na, andar. <laughs> Dito, dito. Ma. Yun, yun, yun. Nasa gitna tayo ng Sampaloc Lake, oh. <laughs> Ayan.
A few moments later.
Thank you. So ayun, galing tayo sa kapihan ni Chris J M. Yan, isa sa S P C Dancing Rider, mga idol nating mananayaw ng San Pablo. Proudly from San Pablo, di ba? Yung S P C Dancing Rider. So punta naman tayo dito kay Johan's Food Corner, mga idol. So dito kompleto ng mga rice mill. Ayun. Hi po. Ginabi na tayo dito sa lake. Kaka kaka-vlog. <laughs> Balik ulit tayo dito. <laughs> Daming tao. Yan po yung cameraman ko na laging late. Kamote pa, walang helmet oh. <laughs> Grabe sa daming tao sa lubungan. Kaya, kana, ano, kaliwat kanan yung mga tindahan. Ang saya, daming tao. Daming tao, grabe no. Buhay na buhay Sampaloc Lake San Pablo. Kita niyo yung food court na yan, oh. Ang daming tao. So guys, ito ang Johan's Food Corner. Ayan, laki ng pwesto nila dito. Corner yan, daming tao. Daming bumibili. Yan, oh. Kompleto kasi sila ng mga rice mill. Ang posisyon niya after ng, ng Aling Meding. Ayan. Ayan. Ay. Ingat, ingat, ingat. Ah. Yun. Daming tao ah. <laughs>
A few moments later.
So ayan guys. Natapos tayo ng uh, isang uh, <laughs> madami-damihang vlog <laughs> ng mga food trip dito sa Sampaloc Lake mga idol. Ilan lang po yun. So napakarami mong kainan dito. So syempre nakaka-proud. Buhay na buhay ang uh, Sampaloc Lake, San Pablo City. <laughs> Yan. O kita nyo, dami pang tao.